Balik bansa na ang team ng National Bureau of Investigation na nagtungo sa Timor Leste. Ngunit hindi nila kasama ang inarestong si dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. Ayon kay NBI Director Medardo de Lemos, may ginagawa pang verification ang korte ng Timor Leste para sa mga kahilingan ng Pilipinas at Interpol kaugnay ng kustodiya ni Teves.
Merong proseso sila doon sa Timor-Leste, ine-evaluate nila yung request ng Interpol at yung request namin, ng request ng Pilipinas. Proseso po ng Timor-Leste yon ang sinasabi natin doon. Ginagalang natin ang lahat ng proseso ng bansa kung saan tayo ay isang requesting party lamang.
Ang tinig ni NBI Director Medardo de Lemos. Sinabi naman ng abogado ni Teves na humarap ang dating kongresista sa korte sa Timor-Leste kung saan pinalawig ng 15 araw ang detention sa kanya upang bigyang daan ang pagdinig sa kanyang kaso. Pero may dalawang Philippine government agent umano ang